Kuha sa video na ito ang aktwal na pag-aresto kay Lyu Dong, ang Chinese national na itinuturing na boss of all bosses ng POGO sa bansa. Hindi na nagawang makatakas ni Liu habang siya ay binabasahan ng Bureau of Immigration ng kanyang karapatan matapos maaresto sa bisa ng isang warrant of arrest at mission order na inilabas ng B I. Kasama rin sa operasyon kagabi ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C.
Siya po yung isa sa mga pinaka-big boss noong Porac, yung Lucky South ninety-nine. Nakatakas po siya noong June seven, hindi natin inabutan. And since that time, we've been following his trail.
Ayon sa P A O C, iba't ibang alias ang ginagamit ni Liu bago siya maaresto. Nakuha rin sa kanya ang isang Chinese passport.
Ang ang mga ginagamit niyang pangalan, Lyu Dong, ah, Bogo, Boss Boga, tapos How How. How How, ibig sabihin nun sa Chinese is boss of bosses.
Si Liu ang tinuturing godfather ng niraid na Porac Pogo Hub sa Pampanga na ino-operate ng Lucky South ninety-nine. Konektado rin si Liu sa mga Pogo sa Bamban, Tarlac, Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila at Cebu.
Isa po siya sa mga pinaka-pioneers. Napakabata pa po nito, nineteen eighty-nine. Pero mind you, uh, when he came on, uh, when he came on board dito sa POGO industry sa Pilipinas, marami po siyang naitayo ng mga POGO.
Maliban kay Liu, arestado rin ang labindalawang Chinese national at mga Pilipino. Aminado ang P A O C na hindi naging madali ang paghuli sa Pogo Boss.
May chopper sila, may mga ah, kumpleto sila ng mga sasakyan. Yan, may bodyguards pa nga sila. And it's very hard pag may mga bodyguards kasi ang ini-expect mo dyan, baka magkaroon ng encounter o mamaril yan, di ba? Pag ah, while while ah, fleeing or escaping, di ba?
Maliban kay Liu, tatlong boss pa ng Pogo ang pinaghahanap, si Wang Ziyang na posibleng nasa Hong Kong at Duan Ren Wu at Zhang Jie na kapwa nasa Singapore. Ayon sa P A O C, si Wang pa lang ang may warrant of arrest sa ngayon.
So ang D O J natin, yung I A C A T primarily, ay nakikipagbigay ugnayan sa foreign counterparts to be able to seek the issuance of a red notice para masimulan yung pagpapabalik sa kanya dito sa Pilipinas.
Naniniwala naman ang P A O C na ang pagkakahuli kay Liu ay simula na ng tuloy-tuloy na pagtugis sa mga nag-ooperate ng iligal na Pogo sa bansa. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.